Pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Ang Kwento ng Isang Ina. Ang Kwento ng Isang Ina ay nasa aklat na nilathala na Melchizedek Publishing noong 2016. Hayaan yung basahin ko ito sa inyo. Ang salitang utopia sa nobelang Utopia ni Thomas More ay nangangahulugang walang lugar. Sa nobelang Erewhon ni Samuel Butler, ang salatang utopia ay nangangahulugang walang kahit saan. Ang ibig sabihin ng utopia ay wala ito kahit saan. Kayunman, hindi ba talaga ito umiiral? Ang buhay natin ay maikli pero mahabang paglalakbay. Sa pamamagitan ng paglalakbay na ito, madarama natin ang diwa ng buhay. Sa tingin ko, ang utopia na matagal na nating hinahanap ay nasa yakap ng isang ina. Pinaghihirapang makuha ng isang babae ang titulong ina sa pamamagitan ng pagbubuntis at panganganak. Ang proseso ng pagiging isang ina ay naglalaman ng matinding kerot. Sa kabila nito, sinasabi ng mga ina na maging ang kerot ay kaligayahan. Paano nila nagawang ituring kaligayahan ang kirot ng panganganak? At paano nila nagawang mahalin ang kanilang mga anak na nagdudulot ng pinakamatinding kirot? Ang lahat ng nilalang sa mundong ito ay nabubuhay sa pagmamahal ng isang ina. Sinasabi ng mga tao na ang Diyos ay hindi maaaring nasa lahat ng dako, kaya nilikha niya ang mga ina. Ibig bang sabihin ito na ang Diyos ay umiiral sa lahat ng dako ng mundo bilang isang ina? Ang lahat ng kaloobang ito ay matatagpuan sa Biblia mula pa sa panahon ng paglikha. Nasusulat ito sa huling bahagi ng aklat na iyon. Sa aklat ng Genesis, matapos patulugin ng mahimbing ng Diyos si Adan, sino ang nilikha ng Diyos mula sa tadyang ni Adan? Nilikha niya ang isang babae na nagngangalang Eva. Bago pa man maging ina ang mga babae, silang lahat ay babae. Sa proseso ng pagiging isang ina mula sa pagiging isang babae, dapat na may panganganak. Sinasabing ang pinakamatinding kirot ay ang kirot ng panganganak. Gaanong pag-aaruga at pagmamahal ang ibinibigay ng mga ina sa mga anak nila matapos tiisin ang ganitong kasakit na panganganak. Sino ang makakagawa nito maliban sa isang ina? Inalang ang kay sa isang nilalang na kayang magmahal ng labis sa taong nagdulot sa kanya ng pinakamatinding kirot. Kaya habang binabasa ko ang aklat na ang kwento ng isang ina, naunawaan ko na ang buhay ng mga ina ay minana nila sa sarili nilang mga ina na namumuhay ng may sakripisyo at dedikasyon para sa kanilang mga anak. Tila ang bagay na ito ay pareho sa lahat ng ina. Kung ito ay para sa kapakanan ng kanyang mga anak, nagpapakumbaba siya kahit na siya ang nakatataas. Walang ibang makakagawa nito maliban sa isang ina. Bakit ganito ang ginawa ng Diyos? Ngayon, pag-aralan natin ang Biblia patungkol dito. Napakalaki ng sakripisyo ng ating mga pisikal na ina. Gayunman, kung titingnan natin ang pinagmulan ng angkan ng mga ina, hahantong tayo kay Eva. Ayon sa Biblia, sino si Eva? Siya ang asawa ni Adan. Ayon sa Romans chapter 5 verse 14, sino ang kinakatawan ni Adan? Kinakatawa niya si Kristo ang ating espiritwal na Ama Sa Biblia, ang ating espiritwal na Ina ay tinatawag na Eva Sapagkat siya ang naging Ina ng lahat ng mga nabubuhay Sa Galatians, sinasabi, Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating Ina Ang isang Ina ay madalas ding nangungunila sa kanyang Ina pag nahihirapan at napapagod na kayo sa buhay, pag ang kabataan nyo ay kumupas na, pag iniwan na kayo ng mga anak nyo, at pag walang tao sa paligid nyo, kung tatanungin kayo, kanino kayo pinaka-nangungulila? Maging ang matatanda ay madalas na sumasagot ng ina. Maging ang mga lolo ay nagsasabi na lapis silang nangungulila sa mga ina nila. Nang nagsaliksik ang mga tao kung ano ang pinakamagandang salita, nalaman nila na ang pinakamagandang salita ay ina. Ang diwa ng isang ina sa puso ng lahat ay tanda ng sakripisyo at pagmamahal ng ating espiritual na ina at kung paano niya tahimik na ginagabayan ang kanyang mga anak. Ang lahat ng ito ay naging dahilan para mangulila ang lahat ng tao kay Ina. Ngayon, sa sermon na may titulong Ang Kwento ng Isang Ina, buksan natin ang Galatians chapter 4 verse 28. Galatians chapter 4 verse 28. At kayo mga kapatid, tulad ni Isaak, ay mga anak ng pangako. Subalit kung paanong inusig noon nang ipinanganak ayon sa laman ang ipinanganak ayon sa espiritu, gayon din naman ngayon. Sa verse 28, nasusulat na tayo ay mga anak ng pangako tulad ni Isaak. Ganito inilalarawan ng Biblia ang mga naniniwala sa Diyos at ang mga maliligtas. Kung gayon, ano ang ipinangako sa atin ng Diyos? Alamin natin ito sa 1 John chapter 2. Tignan natin ang 1 John chapter 2 verse 25. At ito ang pangako na kanyang ipinangako sa atin. Ano ang ipinangako niya sa atin? Ang buhay na walang hanggan. Ipinangako ng Diyos sa atin ang buhay na walang hanggan. Ang titulo ng sermon ngayon ay, Ang kwento ng isang ina. Maari ba nating ihiwalay ang buhay mula sa isang ina? Kung walang ina, ang buhay ay hindi kailanman iiral. Kung walang ina, hindi tayo makakapagsalita, makakalakad, ni makakadama ng anuman namana natin ang DNA sa ating mga ina. May higit sa anim na sel cell sa katawan ng tao. Sinasabi na kalahati ng ating mga gene ay nagmumula sa ating ama at kalahati sa ating ina. Pero tanging ang mga mitochondrial gene ng ina ang naipapasa sa atin. Ibig sabihin hindi tayo magiging mga ganap na tao kung walang ina. Kaya hindi tayo magkakaroon ng buhay kung walang ina. Tignan natin ang mabuti ang kalooban ng Diyos patungkol dito. Tignan natin ang Revelation chapter 4 verse 11. Revelation chapter 4 verse 11. Karapat dapat ka, O Panginoon at Diyos namin, na tumanggap ng kalawalatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, at dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at nalikha. Ang lahat ng bagay ay nilikha ng Diyos. Dahil sa kaninong kalooban umiiral ang lahat ng bagay? Dahil sa kalooban ng Diyos. Kung gayon, hindi ba't maaaring likain ng Diyos ang lahat ng bagay na maipanganak sa pamamagitan ng isang ama ng walang ina? Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Gayon man, hindi ito ang ginawa niya, kundi sa halip. Nilikha niya na maipanganak ang lahat ng anak sa pamamagitan lang ng isang ina. Kung walang ina, imposibleng mabuo ang buhay. Para maipanganak ang susunod na henerasyon, dapat iisipin ng isang ina ang maraming pagdurusa. Kaya, masasabi natin na ang salitang ina ay naglalaman ng kirot, sakripisyo, pagdurusa, at pagihirap. Madalas tayong tumatawag ng inay, inay, mayroon kayong pisikal na ina at mayroon din kayong espiritual na ina. Dapat niyong maunawaan na nakapaloob sa pangalan ng isang ina ang di mabilang na paghihirap na tinitiis alang-alang sa mga anak. Ang pangalang ina ay hindi isang pangalan na basta lang ginawa. Sa Revelation chapter 4, sinasabi na ang lahat ng bagay ay nilikha dahil sa kalooban ng Diyos. Sa kalooban ng Diyos, ang lahat ng buhay na nilalang ay naipapanganak sa pamamagitan ng isang ina, hindi sa pamamagitan ng isang ama. Gaya ng namamana ng lahat ng nilalang ang pisikal na buhay sa pamamagitan ng kanilang mga pisikal na ina, ang buhay na walang hanggan ay hindi maipapamana kung wala ang ating espiritual na ina. Para paalalahanan tayo sa bagay na ito, dinisenyo ng Diyos ang lahat ng nilalang, ang mga isda sa dagat, ang mga ibon sa impapawid, at ang mga hayop sa lupa, na magmana ng buhay sa pamamagitan ng kanilang mga ina. Nagtuturo ito sa atin na gaya ng ang pisikal na buhay ay binibigay sa pamamagitan ng ating pisikal na ina. Dapat na mayroon tayong spiritual na ina na nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan, hindi ba? Pinaaalalahanan tayo ng Diyos sa katotohanan na ang buhay na walang hanggan ay hindi maibibigay kung wala ang ating spiritual na ina. Kung gayon, umiiral ba ang spiritual na ina sa Biblia? Dapat na patotohanan ng Biblia ang lahat ng bagay. Ang bagay na pinatotohanan ng Biblia ay mas mahalaga. Sa pamamagitan ng Genesis chapter 1, patunayan natin na may espiritwal tayong ina na nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Bumunta tayo sa Genesis chapter 1 verse 26. Sa chapter 1 verse 26, sinasabi, Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Kung ang Diyos Ama lang ang lumikha ng sangkatauhan, ang dapat niyang sinabi ay, lalangin ko, sa halip na sabihing, lalangin natin. Tinuturo sa atin ng Biblia ang katotohanan. Kung iisang Diyos lang ang lumikha ng lahat ng bagay, dapat bang lumitaw dito ang ekspresyong lalangin natin? Hindi, hindi dapat. Kaya naman, tiyak na mayroong higit sa iisang Diyos ang lumikha ng sangkatauhan. Hanapin natin ang sagot sa verse 27. Tingnan natin ang verse 27. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang ano? Nilalang na lalaki at babae. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan. At nilikha niya kapwa ang lalaki at babae. Hindi ba't mauunawaan natin na may lalaking larawan ng Diyos at babaeng larawan ng Diyos na tinatawag na natin? Hindi isang Diyos ang lumikha ng sangkatauhan. Sa mahabang panahon, tinatawag ng sangkatauhan ang lalaking larawan ng Diyos na Diyos Ama kung gayon, ano ang dapat nating itawag sa babaeng larawan ng Diyos? Yamang siya ang nagbibigay ng buhay sa atin. Dapat natin siyang tawaging Diyos Ina. Kaya tulad ng umiiral ang mga ama at mga ina sa pisikal na mundo, ang Diyos Ama at Diyos Ina ay umiiral din sa espiritual na mundo. Ito ang pangako na kanyang ipinangako sa atin, ang buhay na walang hanggan. Gayunman, ang buhay na ito ay ibinibigay sa sangkatauhan sa pamamagitan lang ni Ina. Hindi ba't natutunan natin ang prinsipyong ito habang nabubuhay tayo sa pisikal na mundo? Hindi maipapanganak ang mga anak kung wala ang kanilang mga ina at ang katotohanan ito ay alam maging ng maliliit na bata. Sa parehong paraan, para matanggap ang espiritual na buhay, dapat na mayroon tayong espiritual na ina. Dahil tinatawag natin ang lalaking larawan ng Diyos na Diyos Ama, natural lang na dapat nating tawagin ang babaeng larawan ng Diyos na Diyos Ina. Kaya magkasamang gumawa ang Diyos Ama at Diyos Ina sa paglikha ng sangkatauhan at sa pagpigil sa pagmamataas ng sangkatauhan na nagtayo ng tori ng Babel. Ito ang dahilan kung bakit ang pangmaramihang pangalan na Elohim ay ginagamit sa Biblia. Ang dahilan kung bakit ginagamit ang Elohim, isang pangmaramihang pangalan, ay hindi dahil sa ang Biblia ay walang mga pangisahan na pangalan na tumutukoy sa Diyos. Hindi ba't may mga pang-isahan na pangalan na Eloha at El? Ang El ay isang pangalan na ginagamit upang tukuyin ang isang Diyos. Gayunman, sa buong Biblia, makikita natin na ang salitang Elohim na tumutukoy sa Diyos ay ginamit ng mahigit dalawang libo at limang daang ulit. Sa ganitong paraan ito na i sa mga orihinal na teksto ng Biblia, kaya hindi ito maitatanggi maging ng mga iskolar ng Biblia. Sa pag-iral ni Ina, matatanggap ng sangkatauhan ang pangako ng Diyos. Ano ang pangako ng Diyos? Ito ay buhay na walang hanggan. Tinatanggap natin ang pangakong ito, ang buhay na walang hanggan, upang makabalik sa ating makalangit na bayang pinagmulan. Tama? Para sa mga walang pangakong ito, gaano man karaming ulit nilang sabihing, Panginoon, Panginoon. Ano ang sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 7? Hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Hindi ba't nasusulat ito sa ganitong paraan? Pagka po umiiral sila ama at ina, ang simbahan ay maaaring magkaroon ng buhay na walang hanggan. At ang isang tao ay maaaring maging anak ng pangako na magmamana ng buhay na walang hanggan. Ang isang tao ay maaaring maging anak ng pangako na magmamana ng buhay na walang hanggan. Maari ba tayong maging mga anak ng bangako kung wala si ina? Ito ay imposible. Isa itong maling katuruan na bumabalaktot sa mga katuruan ng Diyos. Kaya, madalas nating makita sa isang pamilya na pinaglilingkuran ng isang ina ang kanyang mga anak at asawa. Ganito ang kaayusan na tinatag ng Diyos. Hindi ba't nasasulat na ang asawang lalaki ay ulo ng asawang babae? Mga asawang babae, pasakop kayo sa inyo-inyong mga asawa, kaya ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Mga asawang lalaki, mahalin ninyo ang inyo-inyong mga asawa. Ito ang tinuturo sa atin ng Biblia tungkol sa pagbuo ng isang maayos na pamilya. Tinuturoan tayo ng Biblia na dapat nating pangalagaan ng isa't isa. Parehong mahalaga ang ama at ina. Kahit mataas ang posisyon ng isang ina sa pamilya, nagpapakumbaba siya at namumuhay na gaya ng isang lingkod. Ang pagmamahal ng isang ina para sa kanyang mga anak ay isang gene na naipasa mula sa ina ng kanyang ina makikita natin ang pinagmulan nito sa Genesis chapter 3 verse 20. Tingnan natin ang Genesis chapter 3 verse 20. Chapter 3 verse 20. Tinawag ng lalaki ang kanyang asawa na Eva sapagkat siya ang naging ano? Ina ng lahat ng mga nabubuhay. Ang salitang ina ang sumusunod sa pangalang Eva. Siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. Bilang konklusyon, ang buhay ay nagsimula kay Eva. Kaninong asawa si Eva? Siya ang asawa ni Adan. At sa Biblia, si Adan ay kumakatawan kay Kristo. Tingnan natin ang Romans chapter 5 verse 14. Sa chapter 5 verse 14 na susulat, man ang kamatayan ay naghari mula kay Adan hanggang kay Moises, kahit sa kanila na hindi nagkasala ng tulad ng paglabag ni Adan, na siyang ano? Anyo ang isa na darating. Sino ang darating? Si Kristo ang isa na darating. Kung gayon, sino ang dapat na umiral kasama ni Kristo? Si Eva, ang espiritual na asawa ay dapat na umiral. Kaya sa Revelation chapter 22, nagpakita ang Espiritu at ang babaeng ikakasal. Ang Espiritu ay ang Diyos Ama, at ang babaeng ikakasal ay ang Kanyang asawa. Sila ang Diyos Ama at Diyos Ina. Gayon din, sa Revelation chapter 21, nagpakita ang kordero at ang asawa ng kordero. Ang lahat ng magkakatulad na nilalaman na ito ay nakarecord sa Biblia. Kaya si Adan ay kumakatawan kay Kristo. At paano naman ang Diyos Ina na kanyang asawa? Sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. Sa ibang salita, si Adan ay kumakatawan sa lalaking larawan ng Diyos. Samantalang si Eva ay kumakatawan sa babaeng larawan ng Diyos. Dumating ang Diyos sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon, para tawagin ng buong sangkatauhan ang kanyang mga minamahal na anak. Dalawang libong taong nakalilipas sa kanyang unang pagdating, ipinangaral niya ang Ebanghelyo sa Galilea. Pagkatapos, alinsunod sa propesya ng puno ng igos, muli siyang nabautismohan noong 1948 at sinimula ng gawain ng Ebanghelyo sa ikalawang pagkakataon. Pagkatapos, bilang katuparan ng propesya ni David, umakyat siya sa langit matapos kumplituhin ang 37 taong ministeryo ng Ebanghelyo. Sa pamamagitan ni Apostol Juan sa Revelation chapter 22, pinaalalahanan niya tayo na ang lahat ng tao sa mundo ay dapat na makilala ang Diyos Ina at manumbalik sa Kanya. Tingnan natin ang Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, halika. Sa ibang salita, sina ama at ina ay nagsasabi. Ano ang sinasabi nila? Kanino tayo dapat na manumbalik? Dapat tayong manumbalik sa espiritu at sa babaeng ikakasal. Makakamit ng buong sangkatauhan ang ganap na pananampalataya pag nakilala nila si ina. Tanging pag nakilala natin sina ama at ina, sakalang tayo makakapanumbalik kina ama at ina. Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, halika, at ang nakikinig ay magsabi, halika, at ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Aking binabalaan ng bawat taong nakikinig sa mga salita ng propesya ng aklat na ito. Aking binabalaan ang bawat taong nakikinig sa mga salita ng Biblia. Kung sino man ay magdagdag sa mga ito, idaragdag sa kanya ng Diyos ang mga salot na nakasulat sa aklat na ito. At kung sino man ay mag sa mga salita ng aklat ng propisiyang ito, kung sino man ay magbawas, aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa banal na lungsod na nakasulat sa aklat na ito. Ang mga salita ng Espiritu at ng babaeng ikakasal na nagsasabi sa atin na lumapit sa kanila ay hindi maaaring baguhin. Dapat nahanapin ng buong sangkatauhan si ama at ina at manumbalik kay ina para makamit ang tunay na pananampalataya. Hindi ba't nakapropesya sa Isaiah chapter 60 na dahil sa liwanag, ang mga anak na lalaki ay magmumula sa malayo at ang mga anak na babae ay kakalungin? Kumpirmahin natin ito sa Isaiah chapter 60. Chapter 60, verse 1. Ikaw ay bumangon, magliwanag ka. Dito, bigyang pansin natin kung kanino ang liwanag na iyon. Sapagkat ang iyong liwanag ay dumating, at ang kaluwalatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo. Kaninong liwanag ang tinutukoy dito ng iyong liwanag? Ito ay tumutukoy sa liwanag ng Jerusalem. Sa verse 2, tignan natin ang dahilan kung bakit sinabi ng Diyos sa atin na isikat ang liwanag ng Jerusalem. Tignan natin ang verse 2. Sapagkat narito, tatakpan ang lupa ng kadiliman. Dito, sa Bibliang Ingles, nasasulat na tatakpan ang lupa ng kadiliman. Tatakpan ang lupa ng kadiliman at na makapal na dilim ang mga bayan. Ang mga espiritual na mata mga taynga at mga puso ng lahat ng walong bilyong katao ay ganap na natatakpan. Sapagkat narito, tatakpan ang lupa ng kadiliman at ng makapal na dilim ang mga bayan. Ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo at ang kanyang kalawalatian ay makikita sa iyo. Tignan natin ang verse 3. At ang mga bansa ay ano? Paroroon sa iyong liwanag at ang mga hari sa ningning ng iyong pagsikat at ang mga bansa ay aroroon sa iyong liwanag at ang mga hari sa ningning ng iyong pagsikat. Hindi ito isang propesya na inyong sinabi, ni isang propesya na sinabi ko. Sino ang nagpropesya nito? Ang Diyos. Tingnan natin ang verse 4. Imulat mo ang iyong mata sa palibot at ikaw ay tumingin. Silang lahat ay nagtitipon, sila'y pumaroon sa iyo. Ang iyong mga anak na lalaki ay magmumula sa malayo at ang iyong mga anak na babae ay kakalungin. Kung magkagayon, ikaw ay makakakita at maliliwanagan, at ang iyong puso ay manginginig sa tuwa at magagalak, sapagkat ang kasaganaan ng dagat ay dadalin sa iyo, ang kayamanan ng mga bansa ay darating sa iyo. Kailan ito mangyayari? Mangyayari ito pag ipinangaral, ipinahayag at isinikat natin ang liwanag ng luwalhati ng Jerusalem sa lahat ng bansang natatakpan ng kadiliman naniniwala ako na sa harap ng pangalang ina, tayong mga makalangit na anak ay makakatanggap ng katubusan para sa lahat ng kasalanang na natin sa langit at sa lupang ito at makakabalik sa ating makalangit na tahanan. Ang pangalang ina ay isang buhay na testamento sa na kanyang tiniis para bigyan tayo ng buhay. Matapos ng pagtitiis, sakalang makukuha ang pangalang ina. Ang pangalang ito ay hindi madaling makuha, hindi ba? Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni ina na kayo ang lahat-lahat sa akin at ang tangi kong inaalala. Dapat din nating magawang sabihin na sina Ama at Ina ang lahat-lahat sa atin. Nang may ganitong kaisipan, ating ipalaganap ang kalawalatian ng Diyos sa buong mundo at ihatid ang mga katuruan ng Diyos. Hiniling sa inyo na gabayan ng lahat ng ating kapatid sa Zion tungo sa liwanag ni Ina. Nais kong tapusin ang sermon na ito. Maraming salamat.